Ma-admit sa ICU muna si Lyneth for monitoring hanggang sa magising lang siya.
Salamat, Ray, at hindi mo pinabayaan si Lyneth at si Analyn.
Ah, Doc. Sorry nga po pala sa nangyari kanina. Mali po talaga ako dun. Kaya lang, hindi ko din po kasi maiwasan na matakot po na baka mawala na po talaga si nanay sa akin eh. Sorry po talaga.
Wala yun. Naintindihan ko yung nararamdaman mo. Actually, ito nga yung kinakatakot kong mangyayari nung nag-volunteer ka. Na maapektuhan ka ng emosyon mo at maapektuhan din yung surgery na gagawin natin. Look, Analyn, I get you, ha. Gets ko talaga. Nanay mo siya. Pero oras na pumasok tayo sa operating room, labas na lahat ng mga personal issues natin. Hindi na ikaw si Analyn na anak ni Lyneth. Ikaw si Analyn na doktor niya.
Opo, Doc. Sorry po talaga.
Palalampasin ko na muna itong ginawa mo. Pero huwag na sana mauulit, ha?
Opo.
Mauna na muna ako. I'll go ahead. Excuse me.
Analyn! Ang galing-galing mo naman!
Galing-galing mo talaga.
<laughs> Sabay na tayo.
I'm so proud of you.
Ang galing mo.
Di ko man magawang maipagmalaki ang pinagmulan at aking narating.
Nay,
May isang biyaya na mula sa di mapapantayan.
sorry po ah. Dapat di po kita inaway.
Ang hangarin, lahat ng makakaya ay sa'yo ibibigay.
Nay, promise kapag gumising ka na, hindi na tayo mag-aaway. Kahit ano pang gawin mo na, hindi kita papakialaman. Kahit di mo ko pansinin. Kahit di mo ko kausapin, basta alam kong okay ka. Kaya please, Nay, gumising ka na. I'm sorry.
Anak,
Sorry, Nay.
huwag ka na mag-sorry. Wala kang kasalanan. Kung maririnig ka lang ng nanay mo, sasabihin din niya sa'yo. Baka pagsasabihan ka pa niya.
Pinasama ko po kasi yung loob ni nanay.
Anak, kahit kailan, hindi nagtatanim ng galit ang nanay mo. Mahal na mahal ka niya. Alam mo, kung malalaman lang niya kung anong ginawa mo, na ikaw nag-opera sa kanya, magiging sobrang proud siya sa'yo. Isang karangalan na maoperahan mo ang nanay mo. And I'm also very proud of you for doing that. Kasi yun yung hindi ko nagawa kay Papa. Kaya huwag na huwag mo sisihin ang sarili mo. Dahil sa ginawa mo pa lang, bawing-bawi ka na sa nanay mo.
Dalangin, pangakong habang buhay ay hindi pagkakawalan.
Sorry, Nay. Sorry.
Nandito lang ako.